Try na ba kayong manginhas ng tuway o ito or lukan? Lukan po yung tawag doon sa Tagalog. Yan oh. Maraming nahuli natin yan oh. Napakasarap yan. Ating adubuhin yan mamaya. Yan oh. Yan oh. Napakadami na. Ito na, tinilang ko na. Yan oh. Tinilang ko dahil adubuhin natin yan. Yan oh. Napakasarap. Yan oh. O, ito na oh. Inadobo ko na. Napakasarap nito talaga oh. Yan oh. Napakasarap. Yan. At lalagyan natin yan na. Siyempre, lagyan natin yan ng pinya. Yan oh. Pinya. Bagong style to. Yan oh. Yan oh. What's up mga kalumada? Dahil maganda ang tempo ng daga ng panahon ngayon ay naisipan ko na pumunta ako ng pasak dahil manginhas tayo ng tuway dahil adubuhin natin, lalagyan natin ng pinya. Try natin lalagyan ng pinya. Yan, napakasarap yan. Pagdating ko dito, medyo hunas na. Yan, hindi ko na pa pinatagalan ay nanginhas na ako. Naghikap-hikap na ako dito sa lapukan. Ayan oh. Nakakuha talaga dahil ako ng tuway. Ayan oh. Ating hugasan. Napakalaki ng mga tuway dito. Yun oh. Parang giant ng mga tuway dito. Lumang palaisdaan pala ito mga kalumad. Yan oh. Ito na oh. Napakalaki talaga ng mga tuway dito. Di ka talaga magmamahay sa sobrang laki ng mga tuway dito. Yan oh. Ito pa, nagkakapa-kapa pa ako dito sa mga pasak-pasak. Ito na oh. Na, good size talaga mga tuway dito mga kalumad. Ito pa oh. Dahil solo adventure na lang to. Ako lang isa. Yan oh. Ako lang isa dito mga kalumad. Yan, dito kapa pa tayo. Mukhang madaig-daig na ang nakuha natin ng mga tuway mga kalumad. Yan oh. Medyo madaig-daig na at hindi ko na pinagtagal at naggagawa na ako dito ng orokan or yan oh, dito tayo magluluto ngayon oh, ito sa ating kalan. At aking nang sinimulan ay aking nang tinilang, hindi ko na lang napakita dahil walang maghawak na aking cellphone. Ito na, naghahaling na ako, naglagalagan na yung aking haling at tinakan ko na yung tinuwang na tinilang natin na tuway at hindi ko na pisama, ito na yung ating mga lamas dyan, yan oh. Meron tayong oil dito, meron siyempre ito yung ating pinya, lalagyan natin ng pinya. Itong pinya mga kalumad ay medyo hinog na yan. Pagkatapos ay yan, inablihan ko na ay yan oh, dahil atin lang muna pakukuluan yan. Ito na yung pinakaluan natin na tuway mga kalumad at ito na yung ating mga lamas, mga ingredients at meron tayong sprite at lalagyan natin ng sprite para maiba naman. Yan, at pagkatapos ay lalagyan tayo na ng oil at saka ilagyan na natin yung ating mga lamas-lamas dyan. Ayan oh, nagsantang nag ating ukay-ukayin. Yan oh. Pagkapaso-paso ng ating oil at medyo ano na, at ilalagay na natin yung ating tuway. Yan oh, na ating pinakuluan. Ito na. Pagkatapos ay ating ukay-ukayin. Yan, ukay-ukayin muna natin yan. Ayan, ukay-ukayin. Dahil mukhang adobo, adobo pero may ibang style. Lalagyan natin yan ng Toyo, lalagyan natin ng toyo at saka pagkatapos na lalagyan ng toyo ay ating ukay-ukay na naman. Yan oh, napakasarap talaga nito, parang nagugusla na talaga ako. At lalagyan natin ng pinya, yung pinya natin kanina na kinuha natin sa ating kapitbahay na yan oh. Pagkatapos ay lalagyan natin ng Sprite. Ayan oh. Napakasarap nito mga kalumad oh. Lagyan natin ng Sprite. Napakasarap nito. Yan. Yan. May ibang style naman tayong lulutuin ngayon. At pagkatapos medyo lalagyan natin ng bitsin at kunti lang. At yan, bukal-bukal na. Yan oh, ang ating ukay-ukay muna para yung kumapit yung lasa sa tuway natin. Yan oh, napakasarap nito. Parang nagugusla talaga, nagugutom na talaga ako sa amoy. Yan oh. Pagkatapos ay ukay-ukay natin ulit. Yan oh, parang medyo malamala na yan oh. Makunti na lang yung sabaw niya. Yan oh. Yan. Ukay-ukay natin yan. Oh, napakasarap talaga dito. Bubungkagin natin yung mga bahaw natin na dala na mayroong dukot-dukot. Pagkatapos ay luto na at kinuha ko na sa ating aton.
Ha?
At ito na yun.
Ito.
At sinimulan.
Itong kilawin.
At ito na yung ating ulang kanina na nakuha din.
Itong dukot.
Yan na. Pagkatapos ay ito na yung ating sasahan. Napakadaigin nakatumbaw. Magagawa tayo ng sasahan.
Kalumad.
Dito lang sa ating paya. Yan o.
Daming sili.
Gawa tayo ng sausawan pala. Yan. Hindi talaga ako basta makalumad, basta kakain talaga ako, hindi ko talaga hindi ko talaga mawala yung ating sasahan. Pagkatapos ay ito na. Simulan ko na. Kain tayo makalumad, kain. Yan, napakasarap nito makalumad. Oh. Dito tayo. Shout out nga pala sa palagi nanonood ng aking munting vlog. Sana andyan kayo palagi sa mabuting kalagayan, hindi kayo mababago. At parang gutom na to gutom na talaga ako. Yan oh, ito yun. Dami yung ating adobo. Napakasarap nito. Kain mga kalumad. Ito pa. Kain mga kalumad, kain. Yan oh. Kadalasan ko talaga mga kalumad kung magbablog ako dito ng tuway, ate lang linaga lang natin. At parang hapon na, parang malapit na yung hapon. Naniningog na yung mga ako dito sa aking paligid. Yan ating ito yung ulang natin na kinapa kanina na santang naghikap tayo ng tuway at meron tayong ulang na nakuha. Yan oh. Kain tayo. Yan oh. Ating kikilawin yan at tutusulo natin sa ating sasahan. Napakasarap. Napakasarap talaga oh. Yan oh.
Okay, the best lumad.
Yan oh. Napakasarap talaga oh. Yung ating dukot, hindi talaga ako nakapatingog sa sobrang sarap. Yung ating bahaw, napakanindot talaga yan oh. Hindi ka talaga magmahay dyan oh. Yan oh. Nakasarap yan mga kalumad. Solo adventure lang to mga kalumad. Pasensya na po talaga sa inyo dahil solo adventure na to. Hindi ko talaga masyadong na may videohan dahil baka mahulog yung kanato cellphone sa pasak, patay tayo dyan. Hindi na tayo nga pakapag-vlog. Yan oh.
Yan. Hanggat nandito lang mga kalumad, papatayin ko na yung aking cellphone dahil medyo hapon na. Yan, hapon. Sana ay nagustuhan nyo aking video mga kalumad. Pwede kayong mag-like at mag-subscribe at mag-comment down below. Libre naman to. Maraming salamat. Bye-bye!